Huli. Palay. Alright, good morning mga master. Shoutout po sa inyong lahat. <laughs> Ayan. Yung kasama ko si Gerald, andun na naman oh. May huli na rin siya, tiki. <laughs> Ako, try natin. Gamit pa rin natin yung lure ni J T Tackle na Prio. Napanalunan natin. Alright, testingin natin maghagis mga master. Uy, fish on. <laughs> Fish on. <laughs> Fish on agad tayo mga master. Yan, try natin ulit tong bulinaw ni J T Tackle mga master. Sakali. May mga pagala-gala sa gilid, di ayaw kumagat. Fish on. Fish on. Fish on. Huli mga master. Batalay. Pangalawang isda. Fish on. Fish on. Lakas oh. Kaya to. Uy, nalaglag. Double hook pala. Nalaglag yung isa. <laughs> Paborito pa rin. Tiki. Paboritong isda. Tiki. Double hook up sana. Naiwan yung isa. Ewan kung ano yun. Baka tiki pa rin. Kunin natin to mga master kasi dadaingin daw ng aking asawa. Masarap daw daingin. Sabi niya. Ito ang hiniling niyang hulihin natin, ay di ito nga nagpahuli. Sabi ko dapat ay talakitok na malaki.
Fish on. Ano naman kaya to? Oh? Ah. <laughs> Tiki na naman. <laughs> Daming tiki dito. Grabe na yan. Gustong gusto ng tiki ang ating pamain. May kawan dun banda, master, kaso hindi natin maabot. Masyadong malalim. Puro tiki ang dumadali sa atin ngayon, master ah. Puro G T. <laughs> Wala bang malaki-laki dyan? Yung tunay na G T. Yung tunay na G T naman dyan. Malayo kasi ng isda, hindi natin maabot. Lusong tayong konti.
Ano dito kay?
Ha?
Tatlong beses kumagat ay hindi na lang talaga madawi ay.
Aroy. Hindi na hook up?
Oo, unang ano ko, kinain ito. Ganito kumain. Adi na dawi. Sinagpang bigla.
Hmm.
Adi na dawi kong gano'n. Pag ganun-ganun ka <laughs> pigtal na naman.
<laughs> Wala. Aroy, sayang na. Doon, may talakitok doon?
Oo, ito sa may agusan ng ilog.
Kuha kang bangka.
Ano?
Nahuli niya, oh. <laughs> Tiki. Liit naman yan.
Pati yata itong ano ba?
Ah, ayun, hindi huli ko, oh. Ah. Tiki din.
Ah, bilaan na rin oh.
Bil- Bilaan yung mga nag, ano na yan, oh.
Oo.
Tapon na yung maliliit. Sayang.
Baka kaya?
Oh, kuha ka. Kaya. Fish on. <laughs> Hmm, laglag pa. <laughs> Yeah, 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 yeah.
Eh. Parang tugo eh.
<laughs> Yeah, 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 yeah. Fish on. Uy. Nas. Yun, naiba rin.
Ayan.
<laughs> Naiba rin. Naiba rin ang huli.
Medyo maliit-liit pa ito mga master, kaya bitawan natin. Oh. Okay ko. Bakit? Ayaw mo na? Ha? <laughs> Pagod na si Pate. Uwi na kami. <laughs> Nakahuli namin, oh.
Puro tuko.
Ay, ah!
Puro tuko.
Oh.
Tayo. Talaga eh.
Uwi na daw kami. Wala talagang magdawing iba.
Tuko talaga eh. <laughs>
Tuko talaga.